Grabe yung ruta ng fun bike mga paps, puro ahon tapos lubak pa. Good day mga paps, sasali nga pala tayo ng fun bike dito sa Echague. At ang ruta ngayon ay sa Madadamian na sa Forest Region. 32.5 km nga pala yung layo nito mula sa amin. Ang daming sumama mga paps at first time ko pa lang din makakapunta doon. May mga escort naman kami nakamotor kaya di kami maliligaw. Fun bike to mga paps pero nagiging karera kaya nag-enjoy talaga ako. Ngayon nga lang din pala ulit tayo nakapagbike mula nung sumali tayo ng duathlon. Kaya tignan natin kung makakasabay ba tayo sa mga malalakas. Sa part nga pala na to ay papunta na kami ng Anapunan. Ang ganda magbike mga paps, wala pa kasi ganong sasakyan. Tapos bababa lang tayo dito at tatawid sa tulay papunta sa forest region. Nalaglag yung taillight ni tropa pero sabi ko hayaan niya na. Delikado kasi huminto dun lalo na mabibilis yung mga nasa likod. Bike ko nga pala yung gamit niya, yung Mountain Peak Monster ko. Nauuhaw nga pala ako sa part na to kaso di ako napag-refill ng tubig. Nanghingi tayo dito kay Idol kaso wala din daw siya. Buti na lang itong isa meron kaya nakahigop tayo ng konti. You know, papasok na tayo ng forest region. Dito na unti-unti magsisimula yung mga daan na akala mo maayos pero bato-bato pala sa dulo. Nakarating na tayo sa Barangay Pag-asa at papunta na sa Nara. May nahabol tayong isa mga paps kaso yung dalawang kasama natin na wala na sa likod. Ang lakas nito, ang bilis, naka-rubber shoes pa yan. Paano pa kaya pag nakaklits na? Nauna ulit yun sa amin kaya dalawa na lang ulit kami ni tropa. Maya-maya lang ay narating na namin yung lugar ng Nara. Ang tulin natin dito, palusong kasi. Kaya inopen ko yung airport natin para kapag nalubak ay magbabounce lang. Sa sobrang bilis natin pababa, nahabol pa natin yung ibang escort. Tapos tamang tawanan lang kami ni tropa sa nakita naming ahon. Ang taas kasi pero kaya naman natin yan. Sa dulo, nakaabang yung mga escort para di kami mamali ng liliguan. Inoperan pa tayo na dali na daw yung bag ko para di daw tayo mahirapan. Maya-maya lang ay may nakahabol sa atin. Ang pogi ng bike nito, tangke yung frame pati yung fork, ang angas ng tindig. Hinahabol nga pala namin yung nasa harap na dalawa. Tapos yun, nakadikit tayo at nakita na naman natin tong si Idol. Ang tulin nitong nakamaron na jersey, ganado sa pagsipa. Pero sinundan agad ni tropa, mas ganado to, smooth yung bike na gamit eh. Pagdating sa lusong ay biglang bumagal si tropa, naka-rigid kasi. Ang lalaki kasi ng mga bato, buti na lang may shock yung fork natin. Tapos ahon na naman at dito na tayo nakadikit kay Idol. Tamang tutok lang para makarecover pero ang bilis sumabol ni tropa kaya bumanat na naman ulit. Di nagpatalo si Idol kaya hinabol niya din. Bahala kayo dyan, habol na lang ako mamaya kapag nakarecover na. Dito talaga ako nag-enjoy sa lusong tapos biglang batuhan. Di ko kasi ito nagagawa kapag road bike yung gamit ko. Pero ingat pa rin kasi pwedeng madulas or ma-outbalance kaya dapat alerto. Nakadikit na naman tayo kay Idol kaso bumanat na naman si tropa. Pero di na siya hinabol nito ni Idol. Pagdating sa taas ay sabay-sabay na kaming tatlo. Nanghingi ng tubig tong si Idol kaso wala din akong tubig. Ahon lusong, ahon lusong ang nangyari dito mga paps at malapit-lapit na din tayo sa location. May nagtanong nga pala dito na lalaki kung saan daw kami papunta. Tapos nung sinabi namin yung lugar ay mali daw yung dinadaanan namin. Kaya yun, napahinto kami sa gitna ng ahon tapos nantitrip lang pala si kuya. Ang ganda siguro ng gising nito. At sa part na to mga paps ay mag-isa na lang tayo. Nauna na ako na wala na kasi sa likod si tropa at si Idol. Paglusong ko dito ay nakita ko na yung court at doon na yung finish line mga paps. Napangiti na ako dito kasi makakain na din tayo. Gutom na rin kasi ako dahil di ako nagalmusal. Sarap ng pagkain lagi dito, busog ka talaga makakauwi. Tapos may nag-iya sa atin na puntahan daw yung falls na malapit dito. Kaya sa next video ko na lang i-upload. So yun lang mga paps, salamat sa panonood. Ride safe palagi.